Alam mo ba na hindi ang mga pating ang pangunahing dahilan ng kamatayan sa mga beaches sa Australia? Narito ang mga tips para manatiling ligtas sa dagat. Kilala ang Australia sa maraming pating. Ang ilan sa aming mga First Nations people ay may mga shark bilang totems o itinuturing bilang mga ninuno. Pero sa bawat taon, karaniwang mayroong isa o dalawang kaso ng pagkamatay ang naiulat dahil sa pag-atake ng pating, kumpara sa karaniwang bilang na higit one hundred twenty na pagkalunod kada taon. Talagang hindi sinasadya kung may taong inatake ng pating. Karamihan sa mga aksidente, ang mga tao ay nasa maling lugar at sa maling oras. Hindi tayo mas masarap sa kanila kaysa isang malaking pawikan. Sa katunayan, ang pinakamapanganib sa mga beaches sa Australia ay isang uri ng current na tinatawag na rip, kung saan ang tubig ay mas madilim at mas kaunti ang alon. Kayang hilahin ng malakas na agos na ito patungong dagat kahit ang malalakas na swimmers. Kung ikaw ay natrap sa rip, subukang manatiling kalmado. Tipirin ang iyong lakas, itaas ang iyong mga braso at saka humingi ng saklolo. Ang mga beach sa Australia ay binabantayan tuwing tag-init. Sa mga beach na may bantay lamang, pinakaligtas lumangoy at dapat manatili sa pagitan ng mga banderang pula at dilaw. Upang matulungan ka ng Surf Life Saver sa oras ng panganib. Ang tamang kaalaman kung saan at kailan lumangoy at ang iyong kakayahan sa tubig ay ang pinakamahusay na depensa laban sa panganib sa mga beaches. I-check muna ang kondisyon sa paligid, mag-enjoy sa iyong paglangoy o surfing at manatiling ligtas. Para sa iba pang lingguhang mga kwento sa iyong wika, bisitahin ang S B S dot com dot A U slash Australia Explained.